So yun na nga, no, mga kagala. So nandito tayo malapit sa Al Maktoum Bridge. Tapos sa may Clock Tower. So pumunta tayo sa Maktoum Bridge. Titingnan natin kung may namimingwit. So tara, ang ganda rito, mapuno, oh. So dito nga pala ako unang-una kong naging trabaho dito, malapit dito. Ayan. Ang naging unang trabaho ko rito ay office assistant, taga-timpla ng tsaa, taga-timpla ng kape. Sa samaang palad din, nagsara agad yung company. <laughs> 6 months lang, nagsara na yung company. Kasi bago pa lang. Exhibit ang negosyo nun. Swerte ako, mabait sana yung amo ko noon, lokal. Kaso nagsara. Sarap dito, oh. Sarap tumambay rito, maraming mapuno, maraming puno. Ayun, oh, parang sampalok o ipil-ipil, ayun, oh. Masarap dito, mahangin. Papalamig na. So, ayan ang aking kaibigan. Ayan. Ayan, oh. So, ayan. Tara, sa susunod, bibili ako ng yung GoPro para may pang-vlog. Pero sakto mo na yung cellphone. Tayo. Ang ganda rito. Ay, dito ako dati nagja-jogging. Meron din akong vlog dito dati. Ayan, oh, ang puno, mapuno rito. Diyan ako dati nagja-jogging. Ay! <laughs> Ayan. Maraming nag-scooter, mga galing sa kanya, sa Maktoum Bridge. So dito ako dati nagja-jogging nung nakatira pa kami sa Al Rigga. Ano? Yung ilaw. Ayan, oh. Ayan. Ito, maganda rito, maganda rito tumambay. Ayan, oh. Ayan, mga kagala, oh. Ang sarap, diyan ako dati nagja-jogging, paikot yan. Ayan. Kuya, marami pa namimingwit doon? Oh. Ay, mga pauwi na yung namimingwit. Ayan, oh. Libangan kasi ng mga kabayan. Ang sarap, ang sarap mag-rides. <laughs> Kahit mag-isa mo lang, sakto lang. Oops. Yan ako nagja-jogging, paikot yan, oh. Maraming, maraming puno dyan. Dahan-dahan lang tayo.
Gala. Oo, sarap. Malamig na ang panahon ngayon. Pabago-bago, minsan umiinit, pero mas madalas na yung lumalamig. Kaya napakasarap ng mga rides. So full charge naman ako ngayon, hindi ako malolobat. Pupunta sana ako last time ng dagat, kaso nalobat. <laughs> So, ayan, daming puno rito. Nakakatawa, oh, pagka nakakakita ka ng mga puno. Para ka lang nasa Pilipinas. So, paakyat ako ng tulay. Isang kamay lang ako. Pero ang takbo ko lang 11. Ang tinatakbo ng scooter ko ay, hi, brother. Ang tinatakbo ng scooter ko is 70, 69, mga ganun. Pero pag nakasakay ako at mabigat nga ako, eh, mabagal lang. Mga kuwan lang, ha. Pero hindi ko sinasagad eh. Kasi natutuloy na ako sa 40, 35 to 40, natutuloy na ako. Ay, mga scooter. Ayan, ito yung kuwan, yung lumulubog na tulay. <laughs> Kumbaga, eh, nagsasara. Naitataas siya, naibababa. Nalulubog sa tubig. Ito yung kuwan, floating bridge na tinatawag. So, takbong malumani lang tayo, ayan. Ayan, mga gala, oh, nandito na tayo. Ayan, oh. Ayan ang ganda ng kuwan dito. Parang ang lalim. Ito, man-made lang to. Parang ang lalim. Ito yung floating bridge. Bumababa ito. So, ayan, mga kagala. Nandito tayo sa floating bridge. Ayan, oh. Sarap tumambay dyan. Tatambay tayo dyan mamaya, oh. Dito pala ako tatambay, eh. Oh, ayan ang floating bridge. Ayan. Ang ganda rito, sarap naman ng hangin. Ayan.
So, akit, punta muna tayo dun sa baba, mga kagala. Ayan mga kagala, pababa na tayo. Ayan o, ayan o. Pababa na tayo dyan mga kagala. Bagong tambayan na naman. Ang sarap dito tumambay oh. Sarap ng hangin mga kagala. So bababa tayo dyan mga kagala. So dito tayo sa floating bridge. So baba tayo mga kagala, bagong tambayan. Oh. Nandito ako sa ilalim ng Maktoum Bridge. Ang lalim ng tubig dito ngayon. Matagal akong hindi nakapunta rito, taon. Dati nakapunta na ako dito eh. Dati maraming namimingwit dito kaso madaling araw na rin kasi. Ang oras ay 1:17 na madaling araw. Ang lalim ngayon ng tubig. Ayun o. Ayan ang Maktoum Bridge. Ayan. Ang sarap ng hangin talaga pagka nasa tabing kong ka. Pagka nasa tabing tubig ka. Ayun, pag nasa katubigan ka, ayun o. Marami diyan kasi marami dito nahuling isda oh. Crab, isda. Uy no, mga pumupusag pa. Madilim, madilim kasi hindi mo makikita. Nakakatuwa din yung pag gumamit ng scooter eh. Ayan ang aking scooter. <laughs> Ang dami ko na nabibili accessories. Ito, binili ko lang din to. Lagay ng cellphone. Isa-isa natadagdag. Tapos ngayon, merong bag. Ngayon, ito naman yung hook. Para pag nag-grocery, merong lagayan na yan, hook. Kung ano-ano mga nabibili ko. <laughs> Ay. Pero masaya naman. Kung ano yung ikakasaya mo, gawin mo. Di ba? Kung saan ka masaya, eh, gawin mo. Hanggat maaari. Di ba? Sabi nga ni Idol Giong. Ang sarap ng hangin dito mga kagala. Oh. Ayun o. Ang sarap mag-relax dito. Nakaka-relax. Ang lalim ng ilog ngayon dito oh. Ayun, may mga nangingisda. Ayan. Marami silang nahuli din dito. Mga iba't ibang isda. Sea bream. Dati lagi ako dito madalas nung nakatira pa kami sa Al Rigga. Medyo napalayo na. Kaya hindi na nakakatambay. Sarap ng hangin talaga oh. Pag nasa tabi ka ng katubigan. Oh. Ito, bahay ng Sheikh to. Kaya ganyan yung bakod eh. Napakalawak yan. Bahay ng Sheikh.
So yun o, ayan ang Maktoum Bridge. Daanan ng mga bangka. Ayan mga kagala. So lagi kayo mag-iingat at maging positibo sa araw-araw. So magpapaalam na ako mga kagala. Bye!
Problem niyo po. First competition to the. Alis ngayon, maaga pa lang alam ko na. Retired na.